Ang psychology sa pagdidisiplina sa mga anak ay dapat merong positive and effective approaches na focus sa pagtuturo at pagbibigay ng rewards, hindi ang pagpaparusa sa mga ito. Merong mga guidelines sa pagdidisiplina tulad ng iwasang magbigay ng hindi makatarungang restrictions, dapat ding maging role model ang mga magulang sa mga rules na pinapa-implement nila, maaari ring bigyan ng rewards ang mga ito para ma-acknowledge ang mga good behaviors at iwasan ang physical punishment. Ang layunin nito ay para maturuan ang ating mga anak ng magandang asal sa bawat sitwasyong darating sa kanilang buhay at magkaroon sila ng disiplina sa sarili. Ayon sa librong No Drama Discipline na sinulat ni Dr. Daniel Siegel, ang pagdidisiplina ng mga bata ay para sila matuto at hindi ang maparusahan. Kapag ang mga magulang ay regularly nagpapakita ng disapproval sa mga anak, maaaring magpakita ito ng galit o resentment sa pamamagitan ng pagrerebelde. Ang pagrerebelde ng isang bata ay nagsisimula sa early adolescence, tulad ng hindi pagsunod sa parental authority. Natatapos ito sa last stage ng adolescence kung saan sinusubok nila ang kanilang independence. Maraming dahilan ang pagrerebelde ng isang bata, hindi lang sa way ng pagdidisiplina ng mga magulang, kundi nakakaapekto rin ang environment na kanyang nilalakihan at community na kinabibilangan. Samahan ninyo akong alamin ang buhay at mga pinagdaanan ni Cassandra Bjorge, ang teenager na pumatay sa mga taong lubos na nagmamahal sa kanya. Si Cassandra Bjorge ay pinanganak sa Duluth, Georgia. Lumaki siya sa piling ng inang si Amanda at stepfather. Hindi tulad ng iba na merong normal at happy childhood, si Cassie ay lumaki sa magulong environment. Dahil walang father figure na umaalalay sa kanya, lumaki itong wild child at troubled teen. Madalas din itong nag-iisa kaya nagagawa niya ang kahit na anong gusto niya. Nabarkada rin ito sa tinatawag na wrong crowd. Nang tumungtong ito sa edad na 16 years old, meron na itong mahabang juvenile history record tulad ng paggamit ng marijuana, underage drinking, shoplifting, domestic assaults, and skipping school. Ilang beses na ring naglayas si Cassie, at hindi rin sila magkasundo ng inang si Amanda. Sa kabila ng kagustuhan ni Amanda na disiplinahin ang anak, it was too late dahil ito na ang nakasanayan nito. Humingi ng tulong si Amanda sa kanyang mga magulang para alagaan si Cassie. Inaasahan nila na kapag nailayo ang dalaga sa maling crowd na kanyang nasadlakan, magkakaroon ito ng fresh start para mabago ang buhay nito. Nag-file ng custody ng apo sina Randall at Wendy noong October 2015 para madala nila ito sa Lawrenceville kung saan sila nakatira. Nakuha nila ang magandang desisyon ng korte noong January 2016. Sa simula pa lamang pinakita na ng 16 years old na si Cassie ang di pagsang-ayon sa paglipat nito sa puder ng kanyang grandparents.
Madalas niyang sinasagot ang mga ito at hindi sinusunod ang kanilang gusto. In-enroll ito sa Peachtree Ridge, na isang public high school sa Suwanee, Georgia. Sa kabila ng pangit na ugali na pinapakita ni Cassie, naniniwala pa rin ang mga ito na kaya nitong magbago sa tulong ng maayos na pagdidisiplina. Ayon din sa kanyang lolo at lola, nandoon pa rin ang mabait na apo nila deep inside. Binigyan din ng simpleng responsibilidad si Cassie ng kanyang grandparents, tulad ng bawal mag-inom at manigarilyo. Binigyan din ito ng curfew, inaasahan siyang pumasok sa school every weekdays, at kailangan din niyang gawin ang mga homeworks and school projects niya sa tamang oras. Sa kabila ng mga simpleng bagay na hinihiling ng mga ito, wala pa ring balak si Cassie na sumunod sa mga bagay na hindi niya nakasanayan. Nagsimulang mabuo ang matinding tensyon sa bahay ng mga Bjorge. Sinuklian ng mag-asawa ang rebellious attitude ni Cassie ng pagiging pasensyoso at mas inuunawa nito ang pinagdadaanan ng dalaga dahil alam nila na hindi rin madali dito ang magbago ng ganun-ganun lamang. Lumipas ang mga araw na walang nakikitang improvement ang mag-asawa sa apo. Sa halip mas tumitigas ang ulo nito. Nag-drop out din ito at ayaw pumasok sa school. Dahil maraming oras na bakante, mas na-involve ito sa mga hindi magagandang activities. Hindi pa rin sumusuko ang mag-asawa sa pagtulong, kahit na sinasabing pumunta ang mga pulis sa Bjorge resident ng 31 times sa loob ng isang taon, mula 2016 hanggang 2017. 9 na tawag sa mga pulis ay galing sa kanilang neighbors, na madalas na nakakarinig ng sigawan at away sa loob ng kanilang bahay. At 18 calls ay galing kina Randall at Wendy dahil sa paglalayas ni Cassie. Meron ding tawag tungkol sa domestic dispute, kung saan nagiging physically violent ang dalaga sa matatanda. Habang tumatagal mas nagiging mapangahas na rin ang dalaga. Umiinom ito at naninigarilyo kahit sa loob ng bahay, kung saan ito ay pinagbabawal ng kanyang grandparents. Noong November 30, 2016 bandang 10 ng gabi nang muling pumunta ang mga pulis sa bahay ng mga Bjorge, nang tumawag si Wendy para i-report ang physical assault na naranasan nito sa apo. Ayon sa police record, nahuling nag-iinom si Cassie, at nang ito ay sawayin ng matandang babae. Binato ito ng dalaga ng basong merong tubig, sa kabutihang palad nakaiwas ang ginang at nabasag ito sa tinamaang pader. Hindi rin ito pinatawad ang rumesponding police officer, binabastos ito katulad ng pakikitungo sa kanyang lolo't lola. According sa naturang officer, makikita rin ang kawalan ng pakialam ni Cassie sa sitwasyon. Nakakabahala na ang mga ikinikilos nito. Hindi kinulong si Cassie pero ito ay kinasuhan ng simple battery, simple assault, and unruly juvenile. Isinumite rin ito ng officer sa juvenile courts. Sa kabila ng patuloy na pagbubuhos ng pagmamahal at suporta ng dalawang matanda kay Cassie, rudeness at aggression lamang ang sinusukli nito.
Sa tuwing naglalaya si Cassie, laging nangpo-post ang kanyang lola sa Facebook para humingi ng tulong na ito ay mahanap. Nagpapamigay din ito ng missing posters. Muling nang post si Wendy para mahanap ang kanyang apo noong April 1, 2017. Dahil sa pagiging sosyabol ng mag-asawa, kaya agad na napansin ang kawalan ng contact sa mga ito pagkalipas ng 5 araw makatapos mag-post ni Wendy. Hindi normal na hindi sila mag-reply sa mga messages o tawag. Ikinabahala ito ng ilang kapamilya at kaibigan kaya noong April 6, nang request sila ng welfare check para sa mag-asawa. Nang pumunta ang mga pulis sa 1900 Furlong Run na address ng mga Bjorge noong April 6, walang nagbubukas ng pinto sa kabila ng ilang beses na pagkatok ng mga otoridad. Dahil walang nakitang kakaiba o alarming ang mga pulis, kaya hindi nila maaaring pasukin ang naturang resident. Wala rin ang sasakyan ng mag-asawa sa usual parking spot nito. Marami pang natanggap na tawag ang mga pulis para sa welfare check sa mag-asawa dahil uncharacteristic daw na hindi nila nakikita ang mga ito. Minabuti nilang balikan ulit ito kinabukasan, pero wala pa ring nagre-response sa tawag ng mga officers. Noong April 8, isang unrelated call ang natanggap ng mga pulis tungkol sa isang domestic assault sa 1600 Rambling Woods Drive na hindi kalayuan sa tahanan ng mga Bjorge. Pero nang nakarating ang mga Gwinnett Police, wala na ang attacker. Hindi na nabigla ang mga officer nang napag-alamang involved ang apo ng mga Bjorge sa naturang assault. Ang tawag ay galing sa bahay ng nobyo nitong si Johnny Ryder. Ayon sa kapatid ni Johnny na si Mindy, nang umuwi sila ng nobyong si Kevin naabutan nilang magulo ang kanilang bahay. Ang mga drawers ay bukas, nagkalat ang mga gamit, merong ding mga furnitures at appliances na sinira. Naabutan nilang nasa silid ang magnobyong sina Johnny at Cassie. Agad itong kinumpronta ni Mindy. Naging mainit ang pagtatalo na nauwi sa pag-spray ng beer spray. Ito ay may mas concentrated na solution kaysa sa ordinary pepper spray. Hindi pa man din nakaka-recover si Kevin sa sakit na dulot ng beer spray, inundayan pa ito ng sunod-sunod na suntok ni Johnny habang inuutusan si Cassie na kumuha ng baseball bat. Nang bumalik si Cassie dala ang baseball bat, sinugod naman nito si Mindy at pinalo ng naturang bagay sa ulo, leg at balikat, na naging dahilan para ito bumagsak. Nang nasatisfied na sa mga ginawa, tumakas sina Johnny at Cassie gamit ang sasakyan ni Mindy. Tumawag ng pulis si Tomoko Ryder, ang ina nina Mindy at Johnny bandang 8:30 ng gabi, nang maabutan ang mga ito sa ganoong sitwasyon. Dinala rin niya sina Mindy at Kevin sa Gwinnett Medical Center para malapatan ng lunas ang mga natamo nilang severe injuries pagkatapos nilang magbigay ng short statement sa mga rumesponding officers. Habang sinusuri ng mga pulis ang crime scene, Napansin nila ang isang sasakyang nakapark sa harapan ng bahay. Ayon sa mga riders, hindi sa kanila ang naturang sasakyan. Nang ni-check ang plate number ng sasakyan, doon nila nalaman na ito ay pagmamay-ari nila Wendy at Randall Bjorge na ilang araw na ring hindi nakikita. Muling bumalik ang mga officer sa bahay ng mga Bjorge bandang 11 ng kaparehas na gabi. This time sinira na nila ang main door para sila makapasok. Dito sumalubong sa kanila ang napakabahong amoy. Tinungo nila ang silid sa second floor kung saan nanggagaling ang amoy. Dito nila nakita ang mga naaagnas ng katawan ng 63 years old na sina Wendy at Randall sa sahig. Ayon sa medical examiner, ang manner ng pagkamatay ng dalawang victim ay homicide, at ang cause of death ng mga ito ay incision to the throat o gilid sa leeg. Ang parehong matanda rin ay meron ding injury sa ulo at madaming saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Tinatayang mahigit isang linggo nang patay ang dalawa bago ito natagpuan. Hindi makapaniwala ang Lawrenceville community sa sinapit ng mag-asawa. Naging primary suspect ang 17 years old na si Cassie sa pagkamatay ng kanyang lolo't lola, ganun din ang 19 years old nitong nobyong si Johnny. Dahil natagpuang nakapark ang sasakyan ng mga ito sa tapat ng kanilang tahanan. Nag-release agad ng warrant of arrest. Dito na nagsimula ang manhunt para sa dalawa. Natagpuan ang magnobyo sa isang apartment complex sa McGuinness Ferry Road sa Suwanee, kung saan nakatira ang kababata ni Johnny na nagngangalang Jake, kinabukasan April 9. Nang nakalabas ang buong pamilya ni Jake, naiwan sa loob ng bahay ang magnobyo. Umabot ng isang oras ang negotiation ng mga SWATs, pero hindi sila nagtagumpay na palabasin ang dalawa. Dahil alam nilang maaaring merong weapon ang mga ito, kaya ang agarang pagsugod sa loob ng bahay ay likas na mapanganib. Gumamit sila ng video and audio equipped robot para makita ang sitwasyon sa loob. Natagpuan ang dalawa sa loob ng bathroom, kung saan ang mga ito ay nakahandusay sa sahig at balot ng kanilang sariling dugo. Agad na pinasok ng SWAT team ang bahay para agad na mapuntahan ang dalawa. Doon nila nakitang ang mga ito ay naglaslas ng pulso. Sa kabila ng madaming dugo na nawala, sila ay buhay pa rin at agad na sinugod sa hospital para sa emergency treatment. Pagkalipas ng ilang araw sa hospital at nang stable na ang kondisyon ng mga ito, doon nagsimula ang police interrogation. Unang kinausap ng mga pulis si Johnny habang nakakonfine pa ito sa hospital. Tulad ni Cassie, meron ding criminal record ang 19 years old nitong nobyo. Nakulong din ito dahil sa panloloob sa isang sasakyan at obstructing an officer noong October 2016 at napalaya ng nakapagbayad ng bill noong November. Hindi natuloy ang interrogation nito dahil ayon kay Johnny mas komportable siya kung meron muna siyang makakausap na lawyer at psychiatrist dahil meron daw siyang ADD. Ang terminong ADD ay madalas na ginagamit upang ilarawan ang mga taong may inattentive at impulsive traits, ngunit walang mga katangian ng hyperactivity.
Tinungo naman ng mga pulis si Cassie, kasama ang isang attorney. Ayon kay Cassie, tinangka niyang kitlin ang sariling buhay dahil hindi na niya kaya ang mga nangyayari. Hindi rin di umano siya ang may ideya na patayin ang kanyang lolo't lola. Dinala si Cassie sa police station para sa formal interrogation. Ni-reveal din ni Cassie ang totoo nilang plano. Ayon dito, plano nilang patayin muna ang grandparents ng dalaga, saka sila pupunta sa bahay nila Johnny para paslangin din ang pamilya nito. Gusto rin di umanong gayahin ni Johnny sina Bonnie and Clyde. Sila ay kilalang bandits at serial killers noong 1931 hanggang 1934. Tinakot daw ito ng lolang si Wendy na isasauli na lamang sa ina kung hindi magbabago, saka pinalayas ang dalaga, ayon sa statement nito. Napag-alaman din na bukod sa hindi kasundo ni Cassie ang inang si Amanda, sinasabing ito rin di umano ay inaabuso sexually ng kanyang stepfather, kaya ayaw na nitong bumalik pa doon. Hindi alam ni Wendy na habang hinahanap ang apo, ito ay nakatira sa kotse ng nobyo kasama si Johnny at pinaplano kung kailan at paano sila mapapatay ng mga ito. Bumalik si Cassie sa bahay ng mga Bjorge noong April 1st na parte ng kanilang masamang plano. Pinapasok ni Cassie ang nobyo sa kanilang backdoor. Saglit nilang pinakiramdaman ang paligid kung talagang natutulog na ang mga matatanda, saka tinungo ang silid ng mga ito na nasa second floor ng bahay. Meron dalang bag ang binata kung saan nandoon ang tire iron, ilang gloves at duct tape. Tinungo ni Johnny ang silid ni Randall, habang tinungo naman niya ang silid kung saan natutulog si Wendy. Ayon kay Cassie, agad niyang narinig ang komosyon sa kabilang silid kung saan sinimulan ng bugbugin ng nobyo ang kanyang lolo. Nang nakaramdam ng adrenaline rush, sinimulan din niyang atakihin ang matandang babae. Tinulungan din di umano siya ni Johnny na lagyan ng duct tape ang ulo, kamay at paa ng kanyang lola. Hinila rin ni Cassie ang lola sa silid kung nasaan si Randall para makita nito ang kalagayan ng kabiyak at muling inundayan ng bugbog ang dalawang matanda. Inutusan di umano siya ni Johnny na kumuha ng patalim sa kusina. Kumuha siya ng tatlong malalaking kutsilyo. Sinimulang saksakin ng binata ang matandang lalaki, habang tinatanong naman ni Cassie ang lola kung ano ang code ng safe nito. Sa kabila ng balot ng duct tape ang ulo ni Wendy, naririnig pa rin ni Cassie ang pagmamakaawa nito. Sinabi nito na ibibigay sa kanya ang sasakyan nito, bibigyan din siya ng pera at anumang gusto nila. Pero bingi si Cassie at Johnny sa pagmamakaawa ng ginang. Nang nakuha ang code, agad na tinungo ng dalaga ang silid ng ginang kung nasaan ang safe. Lahat ng laman nito ay isinilid niya sa bag, kasama ang envelope na puno ng pera. Nang nasigurado ni Johnny na nakuha na ng nobya ang lahat ng laman ng safe, saka nito ginilitan ng lieg si Randall sa harapan ng ginang. Hinila nito patungo sa bathroom si Wendy. Ginilitan din nito ang liig ng ginang, habang pinukpok naman ng tire iron ni Cassie ang batok nito.
Ni-check ni Cassie si Wendy at doon niya nakitang humihinga pa ito, kaya muli itong inatake ni Johnny hanggang masigurong ito ay patay na. Pagkatapos ng krimen, nagpalit din ng damit ang magnobyo. Inilagay sa isang trash bag ang mga damit nilang puno ng dugo at iniwanan ito sa sasakyan ni Randall. Habang nag-iempake si Cassie, muling binalikan ni Johnny ang dalawang matanda para masiguradong patay na ang mga ito saka sinarado ang mga pinto. Umalis din sila para bumili ng makakain, mga bagong damit at marijuana. Iniwanan din nila ang sasakyan ni Johnny sa parking lot ng grocery store bago bumalik sa bahay ng mga Bjorge. Nang naubos ang $1,000 na nakuha nila sa safe, sinimulan din nilang gamitin ang credit card ni Wendy para sustentuhan ang kanilang mga gusto. Sinasabing nanatili sa naturang bahay ang magnobyo sa loob ng isang linggo. Ayon kay Cassie, kapag merong mga kamag-anak o kaibigan na nagmi-message sa kanyang lola, ang ilan dito ay nire-replyan niya at nagpapanggap na siya si Wendy. Sinasabi rin niyang okay lamang ang lahat. Patuloy pa ring uma-attend sa kanyang martial art class si Cassie at natutulog sa TV room downstairs. Isa rin di umano sa dahilan kung bakit ito ginawa ni Cassie ay dahil sa matindi niyang galit sa kanyang lola. Ilang beses itong tumawag ng pulis, dahilan para magkaroon siya ng probation. Ito daw ang pumipigil sa kanya na gawin ang kanyang gusto, tulad ng makapagsimula ng maayos na buhay kasama si Johnny. Sinasabing at some point pumunta rin sila sa bahay ng mga Rader para ituloy ang kanilang plano, pero nagbago ang isip ng binata nang may nakitang hindi familiar na sasakyan na nakapark sa harapan ng bahay ng mga ito. Dahil sa masangsang na amoy na nagmumula sa bangkay ng dalawang matanda, nilagyan ni Johnny ng sealant ang siwang sa mga pinto para hindi ito gaanong umalingasaw. Habang binuhusan naman ni Cassie ng bleach ang mga bangkay ng mga ito. Nag-imbita rin ng mga kaibigan si Cassie para tumambay sa bahay ng kanyang lolo't lola habang ang mga ito ay patay na. Maraming kaibigan ang tumanggi dahil meron itong mga plano, tanging sina Sunshine at ang nobyo nitong si Alex ang dumating. Ayon sa statement ni Sunshine, agad niyang napansin ang mabahong amoy pagpasok pa lamang niya sa bahay, pero ayon kay Johnny barado lamang ang upstairs bathroom. Nakalakap din ng video footage ang mga otoridad na patunay na merong mga taong nasa bahay maliban kina Cassie at Johnny. Merong din intimate videos ang dalawa habang sila ay nananatili sa bahay ng mga Bjorge. Pagkatapos ng interrogation sa magnobyo, lumalabas na nagsisisihan ang dalawa at tinuturo ang isa't isa bilang mastermind ng krimen. Sa kabila ng pagkiklaim ng binata na hindi niya kayang mabuhay na wala si Cassie mula nang makilala ito, naghiwalay din ang magnobyo.
Nag-plead ng guilty ang dalawa sa mga kasong murder, aggravated assault at theft, kaya hindi na nag-undergo ng court trial ang dalawa. Sinentensyahan ang mga ito ng 2 life sentences plus 21 years at kapwa eligible sa parol pagkalipas ng 60 years. Tumawag din ang binata sa ina para humingi ng tawad dito, kay Mindy at sa nobyo nitong si Kevin, noong sila ay nagtatago sa apartment ni Jake. Sinabi din niyang mahal niya ang inang si Tomoko. Gumawa rin ng sulat si Johnny para sa mga pamilyang naiwanan nina Wendy at Randall. Humihingi ito ng tawad sa kanyang mga ginawa, habang si Cassie ay wala pa ring emosyong pinapakita. Ayon sa kaibigan ni Johnny na si Jake, kung hindi daw nakilala ng binata si Cassie, hindi nito magagawa ang karumal-dumal na krimen. Naglabas din ng saloobin ang ina ni Cassie na si Amanda Sterling. Ayon sa ginang kahit na merong silang behavioral issue sa anak sa loob ng ilang taon, hindi niya akalain na kaya itong gawin ng dalaga. Ang pagiging rebelde ba ni Cassie ay masasabing phase lamang ng kanyang buhay na maaaring malampasan niya sa tamang panahon kung hindi nangyari ang krimen, o siya ay isang diabolical tulad ng admisyon ni Johnny.